God bless po and congrats po, Boss Toyo.
Swerte, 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 swerte.
Aga! Aga!
Diwata, wow! Ganda naman.
Ah, hindi naman naman ang makalat! Diwata! Talaga, iba na talaga mga kintuhan ni Diwata. Nakita mo naman, oh. Boss Gold by Boss Toyo. Wala, oh. Ito mo naman ang mga kintuhan, oh.
Diwata. Isa.
Diwata, Boss Gold. Kain ka muna, Diwata.
Coffee po, coffee.
Oh, ano daw may speech mo? Tanongin mo. Ito, ito, si Kiko, Kiko Matos. Ayan.
Nice to meet you po. May isang tanong ako.
Ano? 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 Nagulat ka, no?
Kala ko palakasan tayo ng boses eh.
Thank you po, thank you po.
Salamat po.
Kain muna po, kain muna po.
Oh, meron diyang Paris Coffee.
Paris Coffee.
Pares
Coffee overload. Coffee.
Pares overload coffee. May second flavor.
Buhay ka hanggang gusto mo.
Pwede yung barista na lang.
Chicken Joy.
Isang ano, isang barbecue. Chicken Joy, meron din isa.
Chicken Joy latte.
Sige, isa din. Tapos ano, tatlong cake.
Tatlong cake.
Joke lang. Kape lang ako.
Hot or ice?
Hot na lang. Gusto ko yung mas hot.
Mas hot.
Wala kang barako.
Wala akong lalaki.
Siguro ako chino na lang.
The one and only Diwata. It's a pleasure to serve you.
Eme. Eme.
Si Diwata, guys.
Sige, ako sa'yo.
Hello!
Ay, dito palang Team Gatas.
Hi!
Team Gatas.
Team Gatas.
Dito palang Team Gatas kompleto.
Kompleto kami, madam!
Eh, mga Team Gatas, oh.
Team Gatas kompleto.
Team Gatas kompleto.
Kompleto.
Oh, R. Huwag ka na magtago.
Yabagis.
Hindi, puro kape daw nandito, kaya kailangan ng gatas.
Andito, andito. Kailangan ng gatas. Puro kape kasi dito eh.
Kape!
Ito na nga na-order ko.
Pares kape, masarap yun. Yun ang specialty dito.
Ano, yung may chicken yung ano ko, yung may chicken flavor.
At chicken, chicken coffee. Kaya tikman mo yung ano, patikman mo nga ng inutak natin to.
Ayan na nga, meron na.
Ano?
Masarap yun.
Ay, sige. Boss Toyo.
Eto, pati.
Boss Toyo pa mag-ano.
Boss Toyo mag-ano.
Maglalagay nga ako sa inyo sa tindahan ko, baka may problema ko sa Oh, subukan to, ito.
O, sige, pwede.
Ito!
Boss Toyo mag... Ay!
Wow!
Ano kaya, pagka naman tinidor, sinubo mo.
Bagong position yan!
Sarap ito, sarap yan.
Matibay na yan.
Ah, oh. Ano ba sabi mo?
Wow!
Teka lang, wala pa nga eh.
Ano ba sabi mo? Masarap? Yung totoo lang. Ayaw ko lang ano.
Hindi, masarap.
Oh, di ba? Sarap yan.
Sarap.
Yan tinatawag na inutak special.
Inutak.
Inutak!
Sarap.
Ay, papakilala pala natin sa mga kaibigan natin na mga vlogger. Ito si Dave. Dave Gorospe ng Team Soul. Siya yung sa mga sapatos na mamahalin yung vlog niya. Siyempre si Tiny Santana. Yung kumanta na kukunin ka daw niya sa Where You From. You, you will represent yung mga taga-Pasay. Pasay na rin, no? Hindi Matos, eh mga kaibigan natin. O, ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Ano, ano sasabihin mo sa mga nagsasabi ano? Madumi yung paa mo ngayon, at nakasapatos ka na.
Tinakpan ko na nga eh.
Ah, di ba?
Para hindi na makita.
Oo.
Nabinta na yung tsinelas eh.
Puro tsinelas eh. Dinala ko.
Ang dami.
Dami.
Dami, dami.
Diwata. Para sa'yo. From M B Shoes and Apparel.
Ambitious, maraming salamat sa maraming chinilas na regalo. May chinilas ba yan? O, chinilas.
Oh, tsinelas. Kasama na si Alvin. Sinama ko na siya.
Kasama na si Alvin.
Oo, oh, sinama ko na.
Tuwang-tuwa si Alvin, no?
Ano daw sir yung Team Gatas?
Team Gatas.
Ano ba yan? Ano ba mga kinasal?
Mga Adidas, pakita mo na.
Ayan, pakita mo na. Ayan, mag-text tayo ng isa.
Maganda yan, yung strap yan sa likod.
Ayan, maganda may strap.
Oo.
Wow! Wow! Kubaw, ang ganda.
Oo.
Pag ganyan, medyas.
Di ba ang ganda? Gusto ko to. Ang ganda, salamat boss. Ang ganda ng tsinelas.
Ayan, hindi, hindi na makikita yung paa mo dyan kahit magchinelas ka. Nakatago.
Hindi na, minidyasan ko na nga eh.
Oo. Ano pa yung iba?
Pa, ito pa, pakita mo pa. Marami pa yan.
Ano pa yung iba?
Yan.
Isa-isahin natin buksan. Ito parang Adidas to.
Dami ng gold niya, no?
Galing to sa'yo, di ba? Boss Toyo Gold ang tawag dito. <laughs> Boss Toyo Gold. Ah, di ba?
Ganda ng kulay, ah. Ganda ng kulay nila. Mamaya, meron na yun sa bahay ko.
Ibalik mo, Alvin. Flex lang natin. Ito pa. Ayan, Puma. Ang ganda.
Oo.
Ah, yung Iba-iba.
Dali.
Para, para kay Alvin na yan eh. Para kay Alvin yan eh.
Oo nga, para kay Alvin. Para kay Alvin nga ito, di ba meron na si Alvin dito?
Oo. Hindi namin kakalimutan si Alvin eh.
Yun, talaga? Iba talaga.
Walang problema. Siyempre may cup din tayo.
Oh!
Ayan o. Oh. Ah, ito pa. Sige, ano na.
Ayan, ganda.
Nanonood tayo lahat ng box.
Tapos, unboxing natin. Huwag na tanggalin, kita naman na yan. Ayan, magaganda mga tsinelas ni Kuya. Maraming salamat sa M G Shoes.
M B Shoes and Apparel.
M B.
Yes.
M B Shoes, maraming salamat in apparel. Thank you so much sa bigay mong mga tsinelas.
Yeah, may cup pa, siyempre.
At siyempre may sombrero pa. Ano to, Alvin, para sa ito?
Bo.
Harap natin.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, Diwata. Thank you. Thank you, thank you.
Maraming salamat po sa ating so much.
Oh, wala, walang problema, walang problema.
Inutak at saka masarap yung cappuccino na tinimpla sa akin. Perfect.
Josh, edit mo ah.
Ang tawag dito, kape. Kasi coffee shop to. Tapos tikman natin itong inutak, napakasarap. Maraming choices ng kape pero ang pinili ko hot coffee kasi kanina pa ako nilalamig. Ang pinili ko cappuccino, napakasarap. So at nandito yung mga menu, pakita natin. At siyempre pakita rin natin yung mga bisita ni Boss Toyo at saka si Boss Toyo na din.
Diwata, picture tayo para bago tayo sa
Sige, Boss Toyo.
Tara. Kicks tayo sa Kicks. Marikina Branch located at nine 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 J P Rizal, Marikina City. So dito nyo matatagpuan ang napakasarap na inutak ng Deliciosa, syempre. Powered by Deliciosa J L Coffee. Kaya maraming maraming salamat po. So ito po, men, kasama si Love Joy. Gang, gang.